Hello guys! Welcome to my channel once again. Ngayon ay ipapakita ko po na pag tayo ay mag-impok, ayan, pagdating ng panahon mayroon dudukutin. Kaya tingnan mo, unti-unti ko pong ano, inipon yan. Ayan. Bubuksan po natin at need natin na ano, may pagpadalhan. So, ayan. Ito guys ha, mag-ano muna kami, magtanggal sa dito sa pinaglagyan ko. Ayan, ano lang yan eh. Yung mga binibili na parang piggy bank. Ayan. Piggy bank. Paunti-unti kong iniipon yan. Pa 100, 100, 1,000 naman. Pero matagal yan. Siguro ano to, mga kailan ba yan? Isang taon? Hindi ko kasi tinatandaan eh. Basta pag ginamit ko, eh, sasara ko na naman yan uli. Tapos mag-umpisa na naman ako ng hulog. Ang ginagawa ko po, pang ano ko yan, kung meron akong project na gustong gawin. Minsan dito sa bahay, dito sa Cavite, minsan naman doon sa amin sa Tacloban. Ayan po. Medyo madami-dami na rin pala. Hindi, siguro mga 2 taon na po ito. Kaya lang minsan, inuutangan ko. Pag ano, kunyari, mayroon akong mga biglaan na pangangailangan, inuutangan ko siya, tapos binabalik ko din. Iba lang yung hulog ko, iba lang yung bayad ko. Nililista ko. Kunyari, nangutang ako ng 20K. Ang gagawin ko po, meron akong listahan na notebook. Tapos, ayan, 20K, kunyari. Pag maghuhulog ako ng yung dagdag sa ano, Ay, hindi. Habang may utang ako, hindi ko dinadagdagan pala kasi yung mga dot-dot na yan po. Yan, andyan, di ba may mga, ayan, may mga mark yung ano, may mga mark yung si Piggy. Ano yan, kung tuwing maghuhulog ako, nilalagyan ko ng mark para nabibilang ko kung ilan na yung ano, yung pera para kung sakaling meron akong mga project na gustong gawin na kung sakaling pwede or aabot ang pera na yan dyan, pwede akong makahiram. So, alam ko kung magkano ang laman. Kasi hindi ako nagpapaubos. Hindi ibig sabihin na pag kinuha ko na siya lahat, ubusin ko na tapos panibago. Ayan. Kunyari, pag mayroon akong inutang na 20,000 dyan, ang gagawin ko po, tuwing ano, kunyari, maghuhulog ako ng 15, katapusan, gayon, ganun po. Ang gagawin ko po, sige ako, ano, mina-minus ko lang, kunyari, sa 15, maghuhulog ako dyan. Ima-minus ko siya doon sa 20. Ano ba, nonsense ba ang ginagawa ko? Pero sige lang, kasi yun lang yung way na alam ko na makakatulong din naman sa akin. Tapos, yan, pagka ano, next na naman nga mga ano, bayaran, sahuran, ganun. Maghuhulog na naman ako. So, minus, minus ano na, minus, minus na naman. Kunyari, 5K. Yung mga bayad sa akin, hindi, wala akong pagbibigyan, yun, ihuhulog ko dyan lahat. Yan, kunyari, minus 5K uli. Di konti na lang, ano, 13,000 na lang, hanggang sa matapos yun. Pag natapos na yun, kunyari, ano na, wala na, tapos na yung 20K ko na, yung inutang ko, continuous. Maghuhulog pa rin ako dyan. So, dagdag na, magtatanda na po ako uli, ayan, oh. Magdadat na ako. Kunyari, pag 1,000 ang ihulog ko, yun, nagdadat ako. Yan, yung nasa gilid na dot, dot, 1,000 yan. So, dagdag na. Tapos, pag yung itong yung line lang dyan, ano yan, taga 100 yan. Kaya nabibilang ko po. So, ngayon, mangungutang ako ulit dyan. Kaya, pero tinanggal ko na lang lahat muna. Kukuha ako ng pera dyan. Kukuha ako ng 40K. Kasi meron akong ipapagawa doon sa amin, sa Tacloban. Ayan. Di ba? Ano po sa tingin niyo? <laughs> Okay lang ba yung ginagawa ko? Siguro okay naman po, di ba? Ang mahalaga, nag-iipon ako at, ay, sandali po. Ayan, medyo marami, di ba? Nakaka-inspire naman din kahit paano.
<laughs> Ang tagal magbilang, ano? Yan, inaayos pa nila yan. Nilagyan ko din yan ng coins kasi nga magaan. Kunti lang naman yung tag 20. Ano yan eh, mga mahigit 100 yan lahat eh. So, utangin ko yung 40. Yan. Ibalik ko. Ibalik ko yung iba. Yan. Kaya ang laki ng bayaran ko. Bayarin pala. 40K. Kawawa si Piggy. Ang ganda-ganda pa naman. <laughs> Green. Namudlat na, oh. May mga ano din ako. Tag 20-20. Yun. Parang ano na. Parang nanghihinayang akong anuhin, gastusin or ipalit. Kaya pag napuno siya, maggawa ako uli ng iba. Kaya sa ngayon, meron na akong tatlo. Hay. Saka ko na lang yun ipakita pag ano, nakabuo ako uli. Or pag gusto ko na siyang ano, ipalit. Nakakapanghinayang eh, yung iba, mga ano, kadalasan, mga bago. <laughs> Naiinip na sila, oh. Ano yan? Minsan kasi yung tag 1K, 1K na yan, doble.
Yes! Yes!
Ayan, guys. So, hindi ko na yan anuhin. Hindi ko na na ano ito na, hindi ko na na ano ba kung magkano lahat. Nakalimutan ko i-video yun.
May-ada ko iton lista kung Pira tagwa 1,000 <coughs> nga inutang dida. Anya, ari, madudugangan. Ay, nakakabayad.
Pero ano, mahigit 100 po ito. Lahat.
40.
Pira na iton, Budoy?
60.
Wow. Amo iton tak ipapadara diri, kit tagwa 100 kay ito, tagwa 100 pwede ta iton hin panbarya. Di ba, Budoy?
Ato na.
Ota. Ilalagay ko ha tindahan, Budoy. Aw. Hindi ko yan ginagamit masyado. Kasi binilang ko yan eh, yung ano. Isama mo yung ano, kasi kasama yan dyan sa 1,000 yung dalawang five.
Oh, ayan, bitin. Hanggang dyan na lang.
Mamaya naman.